Salamin, parang ano. Parang nilagyan ng ano, ng smoke glass. Yan guys, parang yung smoke glass na yung ano, salamin. Labas muna tayo. Smoke glass na yung salamin mo. Ay, smoke glass. Ay, smoke glass. Oh. Yeah. Kus. Kuskus mo, kuskus. Kuskus yan. <laughs> Tangina ng tigas. Okay, kuskusin pa niyan. Sobrang bigat. Wala pang heater yan, ano? Ah, oo. Kaya kinukuskus niya yung yelo.
Hi guys.
Come back. Ang lamig na yan, mauwi na kami. Tapos na ng ano, galing ng kuskusin. Inulan niya, tapos sobrang lamig, uminit. Uwi na kami. Sa usa. Kuskusin mo ako, kuskusin. Shout out taga Samar, oh.
Madulas sa gulong ko.
Madulas yan eh. Nag-i-slide.
Pinainit ko na kayo, sir.
Yan, hirap tunawin yan. Windshield parang na ano eh. Tingnan niyo. Yan guys, yung ano, yung ice nagiging tubig na, nagiging yelo. Ah, lamig. Ito yung mga daanan. Pwede ka mag-slide-slide dito. <laughs> Oh. Like skating ha? Skating. <laughs> Skating. Oh, skating si La Morok, Morok.
Glass.
Siya pareha Morok, no? Swimming, swimming. No. Yan, then para matutunaw yung ano. Water. Hello, Shakosh. Hello. Ah. Yan ang nababasag na yung ano. <laughs> Si correct, ha? Oh, buko-buko lang. Windshield. Sirain yung windshield.